Good morning mga idol. Ito po yung palay ko. Ito yung malagkit. Bali, na-spray natin to ng Frontier. Tingnan nyo. Ito, halika na ito. Na-spray natin to ng Frontier. Tapos may nagbubunga na yung ano, bubunga na yung palay na native ito. Kailangan na, na mag-spray tayo ng para sa tayangaw ito. Bunga na siya. Yan, ano na siya. Silabasan na yung mga bunga. Kailangan natin pa, ang tawag dito, pakaragan siya ng ano, spray. Ito, naabunan na natin ito mga idol. Ito yung ating palay. Ang ginamit na gamot, Frontier. Tingnan nyo ang mga, kung may mga damo. Ang damo, andito sa pilapil. Pero tingnan nyo yung ano, palay. Hmm, yan damo. Wala na. Collapse na. Ito. Pupunta tayo ng bayan ngayon. Bibili tayo ng pang-spray. Ito. Ito yung itsura ng ating palayan. Kaso yung irrigation, wala nang tubig. Hmm. Inabunuhan natin to. Kaso ngayon ano na mangyari, walang tubig. Pero ayos lang. At least, yan. Nakita na natin yung resulta ng abono. Ito yung ating palay. Ito yung palay natin. Tingnan mo yung katabing palay mga idol. Hmm. Puro na damo. Yan ang tinatawag na litgit oh. Wala ng palay. Palay yan kaso wala nang, wala na, wala nang laman. Ito po yung sa atin, in-spray natin to ng Frontier. Tignan nyo. Nasa ng damo, wala nang damo, di ba? Medyo malusog tignan, pero maliliit ang mga puno, pero malusog-lusog naman.
Yung ating palay. Nagbubunga na. Pupunta tayo ng bayan. Bili tayo ng pang-spray. <clears throat> Ito. Ganito lang buhay sa probinsya. May tiyaga-tiyaga ka kunting ano sa buhay. Farm. Yung nga may babae doon, oh. Ay. Ayun, may babae doon na nagaw-, naghahawa ng pilapil yun. <clears throat> Ito kasi parang dumami yung ano kasi ito, sabog tanim lang to. Wala na nga tubig ang irrigation, eh. Sabog tanim, tapos may mga tumubo na mga palay na nauna. Kaya parang sumikip. Hindi ko na pwedeng bunutin kung nasaan yung sinabuwag ko o ano. Kaya pinabayaan ko na lang. Ito yung palay natin hanggang doon. Yun. Bubunga na, malapit-lapit na tayong kumain ng bagong palay. Kaya idol, salamat po sa inyong lahat na nag-subscribe, sa mga nag naniwala sa channel ko. Salamat sa inyo mga ka-idol kong farmers, ka-idol kong mga singer, mga dancer. Ah, halo-halo na lang yung binablog natin na importante na i-enjoy natin ang ating sarili. Yan pong stick na yun, malunggay yan, tinanim ko diyan sa pilapil, baka mabubuhay. Kaya salamat po, salamat po sa inyo lahat mga idol. Salamat, salamat. Good evening, good morning, and good day. Salamat po. Saludo ako sa lahat ng mga nag-subscribe sa Nonoy Bisakol Vlogs. Salamat, salamat, salamat.